Cable car. Ay, ang ganda dun, di oh, may boat. Ayun oh, may bangka-bangka, may bangka-bangka. May bangka-bangka.
Ano,
Asan? Ano? May buhaya dyan. Char. Walang buhaya, love. Tingin ka. Hello. Ayan. Ay, mga nagsi-zipline, ah. Medyo nagsi-zipline, ah. O M G. Nakalutang tayo sa F. Wow. Mga foreigner yan, ma. Oh, nag nagka-camera nga sila din. Hindi na ano yung camera nila. Naka-tripod, no? Hindi natatanggal, no? Tapos bababa na si George, tapos magtatanim, babalikan.
ah, George, nice. <laughs>
Hindi ba na, hindi ba, hindi ka kinakabahan? Pasilip-silip pa eh. <laughs> May bahay pala dun eh, baba na tayo dun. Wala pong mga hayop dyan. May mga hayop.
Wala.
Hmm? Hindi, ganun din. Wala, wala nang ano, ganun lang din yung ano, hindi, wala naman ano sa likuran.
<laughs> Alin?
Wala namang upuan sa likuran, paano?
Hindi, ano yan, oh. Yung nagagano.
Ay, babalik.
Oo. Palit naman tayo, dito naman tayo.
Eh, taray. Malapit na kami. Zip line. This is the first time in ano, Philippines sa zip line kasi first time ko sa Malaysia. Sa Malaysia, tas ngayon Philippines na. Tadaan! Jigig.
Uy.
Uh, the end.
<laughs>
And at the end of the day, we're
Oh.